Hi guys, good morning. Nagpa-tractor kami ulit guys, oh. Kasi 'di ba hindi tumubo yung tori at naulanan noon. Ngayon, kailangan ipatraktor ulit at magtatanim ulit ng turi. Pero hindi yun guys yung color yellow, yung black ang itatanim kasi kung yung color yellow daw, late na late na daw sabi ni Asis. Ito siya guys. Ayan. Bali ito, pwede siyang ipang-ulam, pwede din naman siyang katasin para maging mantika ba, kaya lang mas less yung katas niya. At bumili na rin si Asis ng pak choy greens. Ayan. Ibubudbud dito sa gilid ng bahay, isasabay na. Itatanim na lahat. Punta kami sa center guys para magpapalit ng ano, plaster. Sabi ko kay Asis, bili na lang siya ng betadine at saka ng bulak. At ako na lang ang maglilinis. Hindi daw. Ayaw niya. Sabi, ipagawa daw sa center. Ano, hindi. Punta pa. O, although wala naman kasing bayad. Wala namang bayad sa center, guys. Ipapalinis. Ipapalinis. Tapos uh, lalagyan ng cream. Tapos lalagyan ng ano, ng uh, <clears throat> ng plaster nga lang. Ayaw niya, doon na lang daw sa ano, dito na lang daw sa center. Eh, sabi ko, eh, bahala ka.
You have free money to buy better.
Oh, dito daw kasi free. Bakit daw kailangan bumili ng betadine kung free naman? Ay, bahala siya. Sabi ko, ikaw bahala. Kaya nandito kami. Malapit na kami. Wala nga kasing bayad. Center nga kasi. Pero sa Tuesday, kasi sa Tuesday pa ang dating ng O B ko, pupunta kami ulit sa Chodari para ipatanggal yung stapler. Yung stapler na nilagay nila doon. Tigda dalawang stapler. <laughs> Skin stapler.
कहाँ यता जाममा बस्नलाई।
Hindi rin pala maganda yung ano, yung bricks na tinutubuan din pala ng damo. Kaya maganda pa rin talaga semento.
Tingnan nyo, tinutubuan, tinutubuan din siya ng damo, guys. Oh? No? Hindi rin pala siya maganda. Lilinisan mo din, tatanggalan mo din ng ano, ng damo. Ganda nito, oh. Gusto ko ulit magtanim nito. Lalo ngayon. Dito na tayo. Papalinis lang tayo ng sugat. <clears throat>
अब
eleven thirty, forty-four.
चौवालिस। त्यो उसको के अरे, के भन्छ, गर्नु के अरे, उसमा अपरेसन गरेँ।
So, ayun guys, nandito na kami sa bahay at si Tonton nga ay inaantok na. Gusto na ni Tonton dumede. Pero ayan, ganyan siya. Iniwan kasi namin siya. Ayan, so ayan na. Pinalinis namin. Naglagay, dahil wala nga sila nung kagaya ng plaster na nilagay sa hospital. So naglagay sila ng gasa, tapos nilagyan nila ng uh, yung pinaka-tape ba. So, yan na yon. At patutulugin ko na si Tonton at nag-iiyak na. Gutom na rin siguro ito. Eh, kahit nagdede siya sa bote, iba pa rin talaga yung dede ko na gatas niya. Buti na lang, ano, tinanong namin yung doktor kung pwede akong magpa-breastfeed dahil nga sa mga gamot. Okay naman daw. Ayan, tignan nyo itsura niya, oh. Tignan nyo itsura niya, iyak na iyak na siya. So, ayan, matutulog na kami. Patutulugin ko lang si Tonton, guys, at balikan ko kayo ulit mamaya. Hi, guys! Ayan, katatapos lang namin magmerienda. Bali, nakatulog ako. Masarap yung tulog ko kasi masakit yung dito banda ba. Yung kirot niya, parang ano yung, yung, yung mismong pinagtanggalan ng cyst, yun naman yung part. Kasi nung nasa hospital kami, ang masakit dito sa may bandang kanan, yung kung saan nila itin, idinaan yung isang tubo, ito yung masakit. Ngayon, yung habang nandito kami sa bahay, ang nararamdaman ko masakit, yung nandito sa may kaliwa, kung saan tinanggal yung cyst, yun naman yung nararamdaman ko na masakit ngayon. Or dahil siguro napupwersa ako, gawa nga ng si Tonton. Ayan, kaya nararamdaman ko na yung kirot niya, medyo masakit yung kirot niya kasi matalas yung kirot na nararamdaman ko. At yun nga, ayan. Ito yung magiging ulam natin, no? Ito yung turisag.
Um, ang pagkakaiba ng turisag, guys, ito yung black seeds, no? Ang pagkakaiba ng turisag, uh, mas maliliit ang dahon niya, mas maninipis ang dahon niya, kaysa sa tu, kaysa sa rayusag na mustasa. Ang mustasa, di ba malalaki? Alam niyo na yung mustasa, malalaki ang dahon. Ito naman ang turisag, maliliit naman. So, ga, yung sa yellow, ganito din ang itsura niya, pero yung sa yellow kasi medyo magaspang ang, ang dahon niya. At hindi nila madalas inuulam ang dahon ng yellow na turisag. Mas inuulam nila yung dahon nung black na turisag. So, eto na nga yun siya. So, igigisa lang to ni Asis. Do we have dal? Oh, may dal naman kami. So, igigisa lang niya. At saka gusto din ito ni Asher. Sabi niya gusto daw niya yung salad. Vegetable salad, sabi niya.
Ton ton.
Yan, so, he, so dahil nakaupo lang naman ako, tinutulungan ko si Asis na maghimay. Tatanggalan lang natin siya yung ganyan.
बाउला
Hmm.
माछो
कसना माछा?
यक्को पठाइदिएको दिँदाखेरि सित्री
कसना माछा? हो
हो त इकरा झन्डी आलै बाट लसुन फेरि
Hmm. <laughs> Hindi ako pwede. Eh, sabi niya, bawal
हाँ
ए तोरी मात्रै खैला भने
ang fish. Sabi niya, bawal daw ako ng fish.
खाइरहेको
<laughs> Bawal daw ako ng fish, bawal ako ng lason, bawal ako ng mga sibuyas, ganyan.
ए सधैँ उनी तन माछा
Where did they get matcha? Sabi niya may ano daw, may isda daw.
खान खान उहाँ
सुखालो कि कसना हान्न
सुखालो
Where did they get?
Kalpana.
Eh, galing sa pinsan ni Asis. May isda daw, sabi niya.
सिहारेछ माछा
You go finish your homework.
मै त गिदी कता
Galing daw. Parang inaano niya si Asis na gusto mo ng ano, ng isda. Inaalok niya ng isda si Asis.
आमा बुवा क्या पठाइदिक न माछा लेके कहिरते आज जैलो रह
Hmm. Hmm.
एक बजे आइपुग्लो आइ बच्चै काम
Malalaki daw, sabi niya. Mga isda. Kaya lang yun nga sabi niya, bawal daw ako ng isda.
उची उची फेरि दैलो पनि त्यार पनि म कहिदेल पहिला खाइत नै माछा पुस्तम कहिदेल म बडबा
Malansa ba sa sugat. Pero yung sugat kasi, di ba, ano lang, maliit lang, dot-dot lang siya.
आसिकन दैसाई पुन्टिकन दैसाई भाउजनकन दैसाई दैसा फेरि राखाएछ कोकुन पकालो
Hmm. Hahati.
अग्दिन भाउजू दे दाल खैर कसमा खैनौ नाखानु दे त फेरि अन्धे त म याक्को मको
ल ल तोरी मजा किन्नु ल खै
कुछीको तोरी न।
किन्नु न ल। This one don't put like bitter के।
The flower?
Hmm
Eh, yung mga iba kasi may bulaklak, wag daw ilagay.
Bitter.
तिम्रो फुलाक तिता होइन।
यतको दे त बाढी कल भन्ना दे त माइमा आटो राजमाया तोरी अग्दिना एक ढकिया टुरलो गुन्द्रुक खानल आम्लो होइल गुन्द्रुक। मेरा बानी कने अस्करी खेलाएर बानी यतको लकपकी काम आएको दल माया यतको एन्जलको मम्मी के यतको भान्जी के यतको म राख्ल से दिदार के यतको पठाइदेल।
Gulay-gulay tayo ngayon. Ito na yung isda, guys. Oh. Ayan na yung isda na sinasabi ni Barry. Oh, ang dami. Masarap na partner niyan yung oh, gulay.
यो खैते गरिस होइन ओराने फेरि मान्छे
Ano?
यो साइसा
Oh. Eh.
त का मासु
Ah, para kay Saisha pala yun. Akala ko yun ang para sa amin. Ito na.
अरे यत्रो
Ang dami daw, sabi niya.
खैते गरिस खट लाग्ने ओराने मानिस दे त
Hmm? Oh.
फ्राई गरेको तेल
Ang dami daw dinala ni ano.
जम्बु जम्बु कपको बोतल न धुलो बनाइदिउँ न से त भुसा खाइदिउँ
Ulbaba. Galing na. Oh, ito na siya. Ang dami.
कस्तो से फेरि सुखा लाउनु
Oh.
छिगस मारेको
Tuyo ba?
छाउछिन ओते पोते कस्तो माछा भइजे
Ay, anong tawag? Kumbaga sa atin, dilis. Sana. Pero hindi kasi dilis yung isda.
पाछे जम न
Yung malilit. Alam nyo ba guys, eh, di ko alam kung nasabi ko na sa inyo.
वैशाख जेठै आँदाही खनिके जाइत मुसो आँदाही दिनको दुई किलो डेढ किलो आन्धा रह
Alam nyo ba itong isda na ganito, na nakukuha nila sa ilog, hindi na yan siya lumalaki. Marami kasi nagsasabi na bakit kinuha, eh maliliit pa.
साफ से खैला माछा आँदाही को तरह बिरामी
Hindi na talaga nalaki yung mga ganitong klase ng isda sa ilog dito guys. Hanggang ganito lang talaga siya.
आन्धरी यत्को हो
Kaya tingnan mo, kapag nakakakuha sila ng madami, drinadry nila, tapos niluluto nila kagaya nung niluto dati ni Asis, na may kamatis, ganon, sibuyas.
आँदाही
Hmm. Ginawa nilang tuyo. Sabi ko nga kay Asis, ano, pwedeng iluto lang siya sa mantika, tapos isawsaw lang siya sa, sa suka. Diba? Sarap. At saka hindi siya maamoy. Wala siyang amoy.
This one, ano, के अरे smoke fish.
Smoke fish. O yung pinausukan sa ano. Itong malaki, oh. Malaki to, oh. Hmm. Oo nga, malalaki nga siya. Kumpara yung unang ibinigay niya nung, nung ano, nung dasay, ay nung baitika. Mas malalaki nga kasi to, oh. Sarap man tuyo.
Dito pag nagbigay, hindi uso yung magsabi ng thank you. Pag binigay lang, ganun lang. Hindi kagaya sa atin na pag binigay, mm, thank you, thank you, ganun tayo. Dito hindi. Binigay, ganun lang. Binigay, wala lang.
What ola lang, ola lang.
Here, you are not used to say thank you if somebody give you something. But in the Philippines, even a small thing, always saying thank you, thank you, because you appreciate the person for giving you some small things.
But in in Nepal, in Nepal, no.
No. No, you are giving them small.
Why, did you go your mama house? You're talking like that, same like you know how everything.
<laughs> You go finish your homework.
You didn't see your mama house?
I see.
Where? In dream?
In your dream.
On your dream? Where?
I didn't
Hey, that on food, don't play, please.
No, we will eat this one. We will eat part, partner of our ano, partner niyan. Oh, masarap partner niyan. Prito lang. Prito lang natin tapos partner nito masarap.
They are in Philippines. I know.
No, I will cook tummy.